Ayan, ang daming alimasag, oh. Dito sa tabing ng beach.
Ayan, blue crab.
Ito, blue crab.
Blue crab yan, yan.
Bibili kami pang almusal.
Hipon, malalaking hipon, no?
Ayan, ang laki ng hipon.
Hipon, malalaking hipon.
Bibili ako.
Bibili si Inday.
<laughs> Bibili kami ng ano, alimasag?
Oo, alimasag. Sariwang sariwa.
Galing pa to sa ano, tabing dagat doon, oh. Doon nila kinuha, oh.
Ay.
Isda, madam.
Isda.
Ito lang sa
Crabs.
Grabe. No, mas maganda yung nakita natin kanina.
Medyo malalaki.
Malaki pati yun.
Kasi napunta na doon sa nagtitinda yung taba.
<laughs> Ay, kumuha pala siya ng timbangan.
Lakaw na.
Masarap. Masarap. Ano buhay pa? Ano to?
Alimasag po sa dagat din yan, ma'am.
Ah, ito? Oo. Pareho lang yan? Pareho lang yan?
Oo, madam.
Ungas-ungas ita.
Kabumati ko.
That's kine.
Ma'am, isang kilo.
Tapos, ito, kalahati lang. Lalaki na.
Ang laki.
May kasama ka na?
Yan, may boneless bangus din.
Yan, kasama na. Eh, bakit may ice na?
Ipon dagat yan lang.
Masarap.
Hindi ba to ano? Fresh?
Madam, fresh yan. Bago yan. Kakakuha lang yan.
Ay, yung tinda namin.
Ano pang bangus? Boneless.
Hindi, hindi ko alam sa
Bangus Dagupan. Bagong gawa lang yan, madam.
Ala ko yung may limang kay kapitan nila.
Hindi. Kaparehas mura.
Ang kapitan nila.
Kabagits mura.
Ala ko nyo ba di ba may Gentle Web? Ako, di man.
Gentle Web. Ito wala man.
Ano, ako na.
Nagkin. Wala kakaiba ng kin.
Gentle Web, di man si Masuman man.
Ponytail.
Ano, Morning Bliss.
Yun.
Morning Bliss na.
Madam.
Morning Bliss. Ita lang, di ba, lalako ng kun. Sito, kandito.
Ah, pwede na siguro yun.
Akala ko kayo man. Talalako ni yung bakit man. Okay.
Hindi mo ginawa sa kilo.
Oh, pwede na yun.
Bonito sila sa kalupa.
Dalawa lang kami.
May akaranaran ni.
Hindi naman ito masisira, madam, kabago to.
500, 1 piraso. Alakon ni, may naranaran nito. Ah. Sao ni kagkeng, kapitana. Ay, bulik, better to bulik.
Marami ba?
Ano?
1 kilo daw.
Oo.
Kalahati na lang siguro.
Oh, sige, hati na siya.
Ha?
Yan, maganda yung madam, takakuha na. Tala, dagdag mo na yan.
Isang kilo. Ayan.
Ang sakto na ba na?
Alupihan dagat, ma'am.
Ito. Panlilitik to eh.
Mataba yan, ma'am.
Okay.
Ano?
<laughs> Ayaw lang.
Inungus-ungus ito.
Hindi, dyan bilanti ko ang body mo. Presko pa.
Hindi ko na.
Ikaw gusto yun niya, kababra labat.
Tama.
Alit yung tikin niya na magkilo.
Tama na.
Ayun, ito na.
Ang bok niya ako sa akin.
Magkano yan?
7 na tayo.
7, 1, 1, madam.
Discount naman.
Sige.
<laughs> One, one, one na lang. Sarap to.
Alupihan, ma'am.
Hindi.
Kaya may alimasag mo.
400.
Ito.
Ah, ito, ma'am. Oh. Alo, boneless bangus.
Ma'am, boneless bangus, ma'am, tinapa.
Masarap po yan, ma'am.
Wag lang muna.
Ah.
Wala nang trick yan, ma'am.
Ma'am, ito, ma'am. Masarap din to.
Boneless yan.
Yan yung bangus na gupit. May smoke din, ma'am, oh, tinapa.
Masarap yan.
Hindi lang po.
Wala nang trick yan, sir. Yan ang magandang pasalubong sa bangus. Pang biyahe.
Pero nakatira kami dito eh.
Masarap yun.
At naman namin bibigyan Kahit na pang biyahe nyo yan, walang problema yung tanaluto na po yan.
Walang ano, wala sila.
Saka na steam na po at saka na
Steam na yan.
Ah.
po sa tinapa, smoke tinapa.
Nagamlak kita natin mo.
Saka boneless fish.
Ano sabi ni?
Oh, ito.
Subok mo kami, ako raw ta.
Wa, 1 kilo kasi yung tinapa.
Ay, mga ni Ronta?
Boneless fish.
Hindi, kanin yung tuwa ko sa inyo. Yan, ma'am, 1 kilo.
Hindi, ito lang. <laughs> Ito lang kunin namin. Oh. Salamat.
Ito, ma'am.
Yung boneless.
Ito lang. Ito lang sa amin.
Ika lang, i-try natin ito.
Eh, try niyo. Oo, sarap yan.
Try mo yung isa.
Ha?
Try na yung isa.
Masarap.
Isa.
Ano yan?
Tinapa. Tinapa.
Try natin.
Ah, tinapa?
Ah, isang ganyan.
Masarap po yan. Bulis na po yan, ma'am. Isang kilo yan.
Hawakan mo.
Mula po sa doon eh.
Ilan po, dalawa, ma'am?
Oh.
Ito.
Ma'am, hindi yun yung malalaki. Alupihan.
Ah.
Ha? Ano?
Malalaki yung alupihan dagat ko.
Daming ano.
Hindi na namin mauubos.
Daming mga shells.
Kakainin namin.
Ah, mga ano dito, seafoods. Hindi ba na? Tama na to, salamat.
Tama na ito. Dami na.
Eh, niluluto yun sa Magic Sarap ko, tabi. Sprite.
Mike.
Steam labat.
Oh,
Oo, karga amoy yan. Sabaw amoy magic.
Sprite.
Ay, magic sarap Sprite ako.
so, Sprite.
Sprite ba?
Ha?
Igisa mo yan.
Masarap to.
Ayan.
Bawang.
Igisa mo sa bawang tsaka kung walang
Bawang.
Ayun po.
butter, margarine.
Opo.
Cook natin.
Margarine na lang, ma'am.
Ito.
Ibigay ko tayo.
Balutin mo na.
Ha?
Balutin mo na. Para.
Oo. Yung may
Sabaw.
bawang.
Opo, bawang po.
Bangus?
Oo.
Ano, uwi ba tayo mamaya? Oo.
Meron pa.
Oo, mamaya.
Hindi ko si, ano eh.
Mamaya darating yung dalawang kasama namin.
Yan, hugasan na lang mabuti, no?
Opo. Opo.
Ano yan, steam lang or...
Ang ganda yan sa ano eh.
Sa Sprite po.
Ah, okay.
Oo. Nandyan si ano, si Uncle.
Po, mo sa Dagupan po siya.
Ah, mamaya pumunta nila yun.
Ah, umuwi yan.
Opo.
Hmm. Lutuin na yung ano.
Okay. Dami sila.
Ayun.
Ang daming nalaman nila, bibili ah.
Oo.
Lapitan.
Lapitan sila eh. Sinong bibili eh.
Kawawa naman sila. Fishing siya oh. Oh.
Ay, fishing.
Fishing. Ewan ko kung makahuli siya. Makahuli siya ng ano yung isa malalaki yung alimango niya.
Oo nga. Ang alimasag. Dito ka nga sa kabila.
Ito, yun, sarap na mga ito, nakahuli. Oh, hinihila niya. Nakahuli siya, kailan?
Hmm?
Nakahuli.
Nakahuli siya.
Nakahuli siya, hinihila niya. Si Lola, oh, nag-ano ng ano, yung maso.
Sino?
Si Lola. Ayan oh, pinupulot niya oh.
Ay, oo.
Ayan yung maliit na isda. Maliit lang. <laughs> Nakakaraos din si Kuya.
Libre na rin pang almusal. Buang.
Oo.
Oh, dami oh.
Oo, kinukuha ni Lola. Ano yan, lalagyan mo ng luya.
Yan oh.
Sarap yan. Makakain kaya yan?
Oo. Kinakain namin to noon eh. No?
Pero maliliit namin, lalaki pa yan dapat eh.
Meron pang isa. Yan.
Pero pwede mong kunin tapos palakiin, lagay mo pa sa ano, yung aquarium. Oh, yung isda. Oh, oh, ganda.
Lagay natin.
Ah, kinukuha niya siya eh. Isda. Isda, oh.
Ito, ito, ito.
Na.
Eh, oh, ito. Oo.
Na, patay natin siya, ano.
Ayun oh, buhay na buhay oh.
Hmm.
Ito, ito. Ay, namumulot.
Ah, si Lolo.
Si Lola.
Namumulot kami ng ano.
Si Lola.
Ayan oh, mapulot ka.
Ang dami. At ano, ito sa lalagyan. Oh. Daming sa kilid.
Ang daming mga ano.
Ano yun, ay? Oh, sarap.
Uy, ang dami. Ito po, Nay. <laughs>
Dami.
Inuulam niyo po yan?
Oo, binababad namin sa
Babad sa ano? Ito, ito, ito.
tubig.
Alam mo yung ano ah.
Tubig alat.
Oo.
Bukas na yan eh.
Hindi, may laman eh.
What?
Bubukas sila kasi ano.
Hindi yung nagbubukas kapag patay.
Ipatay na yan.
Patay?
Oh.
Oo, yan.
Yung sarado. Ganito nga na yung sarado.
Oh.
Yung saradong kunin mo.
Sana ano lang sila sa alon eh, no?
Sarado. Dami din. Yung saradong kunin mo na. Yung sara-sara.
Ito oh.
Yeah. Oh, ito, oh, lagyan ko siya.
Ang daming ano, oh, shells. Sa tabi ng dagat.
Dito.
Wala, ang dami na niya. Oh, ang dami.
Lagyan ng luya. Luya.
Ito, ito.
Hindi, ano na yan.
Hindi, may laman ah. Ayun oh. Bubuko sila ng konti tapos
Ito, dito.
ayan, marami.
Ayan o, sarado.
Ito, ito, ito.
Bukas pa yan eh.
Hindi.
Nagsara.
Nagsara nga eh. Oh, yan oh, nagsara.
Oo.
Pag nagsara, buhay pa. Ayan oh.
Oo,
Ay, ito patay.
eh, nagkaano yung ano. Hindi, patay na ito.
Ay, dito oh, marami.
Hindi, nakuha na nila anak. Ay, ito dito. Ay, bukas na to.
Abay. Oh, ang dami nga dito eh. Maligo na ako. <laughs>